Hello guys. Dito ako sa gubat guys. Nag-iikot-ikot ko dito sa gubat kasi madalas dito guys may ano, may nagawa dito ng pangsilo ng manok. Minsan nakakita ko dito guys ng ano, pansilo ng manok. Kaya pala yung manok namin marami ang nawala. Kasi dito guys, may mga tao dito na kumakain ng manok na hindi sa kanila. Kaya minsan pinupuntahan ko dito guys para makakita ko ng ano, maabutan ko yung ano, naglagay ng mga pansilo na mga bitik. Yan guys, oh. Itong ano nila dati, nilagyan ng pamain, pero pangbayawak to nga ano nila guys, pangbayawak yan, pero tagal na yan, tagal na yun na ginawa nila yung pangmanok guys. Dito ko nakikita dati yung ano sa manok, mga bitik sa manok, silo kung tawagin nila dito, silo. Dito ako nag-ikot-ikot guys sa ano, sa gubat. Kasi itong gubat guys, dito lang sa gilid yung bahay namin. Bakanting lote to guys na ano, matagal na nga hindi na ginamit. Ganda nga to linisan guys ang taniman, kaso lang hindi man sa amin to. Hindi yan kasama sa tinirahan ko nga lupa. Mahigit to 2 ektarya guys yung bakante nga lote. Ibibinta daw to nila pero sobrang mahal naman.
Milyon din ang halaga sa isang ektarya. Sobra pa. Ewan ko kung magkano sobra. Dito malinis na yung mga inanuan ng manok guys. Oh. Mga daan sa manok na yun. Dito na lalaro-laro yung mga manok. Ay yung interesado din na interesado sa manok, yung mga tao kumakain ng hindi sa kanila, dito din sila naglagay ng pansilo nila. Kaya pinupuntahan ko dito guys, baka naman may nilagay na naman dito. Maluwag din to dito guys, maganda linisan. Kung may milyon lang ako guys, binili ko na to dito. Wala akong pera guys, hirap kami. Ganda to dito sa tanim guys. <clears throat> Yung pilmerong bungkal mo sa lupa guys na ano, matagal na hindi ginamit. Maganda yung mga tanim. Lalo na sa ano, luya. Kaya, ganda to dito. Linisan guys ng taniman. Oh. Malaki na mga puno guys.
Kaya inikot-ikutan ko dito guys. Kasi yung ibang mga tao kasi dito na parang na-miss nila yung mga manok na labuyo. Ay pati na ng manok namin na kuha nila, nahuli. Kaya naglagay sila ng mga pansilo dito. Mga pang ano ng manok, panghuli ng manok. <clears throat> Ikot-ikutan ko to dito guys kasi para mahuli ko yung kung sino man yung naglagay dito ng mga ano, naglagay ng mga panghuli ng manok. Ito pa guys, oh. Nilagyan nila ng pamain.
Ano to guys, pangbayawak na panghuli nila, pangbayawak. Pero damay pa rin yung mga manok nito guys. Dahil to, lagyan na nila ng silo, kawayan na binaon sa lupa. Yan. So matagal na to guys. Matagal na itong ginawa nila. Kaya yung hinahanap ko yung bago guys. Kasi baka mahuli yung manok namin. Masukal. <clears throat> Masukal to dito guys. Talagang hindi na talaga na pinabayaan nas may-ari to dito. Wala namang bago nga pansilo guys. Baka takot din sila sa ano. Nasabihan ko kasi yung guys na ano, hindi sila maglagay ng pansilo dito dahil may mga manok ako dito. Marami nang nawala sa manok ko. Nadala nila guys yung manok ko pag nahuli. Kala nila labuyo. May mga puti mga labuyo guys. Mga manok na native. Kadalasan mga kulay sa manok labuyo guys, pula lang, mga pula. Yan ang kulay sa mga manok labuyo. Sa akin dito guys, iba-iba ang kulay sa manok ko dito. May puti, may tubain, may talisayon, may lasak. Maraming kulay sa manok ko dito. Wala naman ako nakitang mga bagong pansilo. Wala mong mga bago na panghuli nila ng manok guys. Buti naman hindi sila lagay.
Yan. Dito na lang ako guys. Uwi na ako sa bahay. Salamat sa panonood guys. Ingat guys.